Magandang araw, Magsaysayen. Tunghayan po natin ang ikatlong panunumpa sa tungkulin at sa bayan kasunod ng maikling mensahe ni re-elected Mayor Cesar Junjun Tria Jr. nitong June 30, 2025. Dito po sa ating Magsaysay News Bulletin Special Report.
Ngayon ay matutunghayan natin ang panunumpa ng ating punong bayan ng Magsaysay. Palakpakan po natin, kagalang-galang Cesar M. Tria Jr.
Ako si Cesar M. Tria Jr. ng Magsaysay Occidental Mindoro na nahalal sa katungkulan bilang punong bayan ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pang patakaran nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang Konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito na susundin ko ang batas, mga kautosang legal at mga dekretong pinaiiral na sadyang itinakda ng may kapangyarihan na naaayon sa saligang batas ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ng walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Magandang hapon po at maraming salamat, Judge Heidi. Sa inyo pong lahat, sa atin pong Congressman Odi Tarriela, sa ating Sangguniang Panlalawigan, Coco Mendiola, sa kapwa ko mga nanumpa, sa ating pangalawang punong bayan, at sa lahat ng halal na Sangguniang Bayan ng ating pong bayan ng Magsaysay. Sa lahat ng mga barangay captain, sa pangunguna ng ating ABC President, Laila Agnes, lahat ng sangguniang barangay, sa lahat ng department heads at mga kawani, sa lahat po ng manggagawang simbahan, sa lahat ng mga mananampalataya at namumuno, sa lahat ng sekta ng relihiyon ng atin pong bayan, sa lahat ng sektor ng atin pong bayan. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo pong muling pagpapatunay at pagpapahayag na muling manungkulan bilang inyo pong punong bayan sa atin pong bayan ng Magsaysay. Marami pong salamat dahil lahat ng anuman na negatibo na naipukol o naibanggit laban sa inyo pong punong bayan. Bunga ng halalang nagdaan ay inyo pong pinatunayan at inyo pong pinanindigan na karapat-dapat na muling maluklok ang inyo pong punong bayan, Junjun Tria. Maraming maraming salamat po. Kanina po ay maraming tao. May mga nakaupo pa sa gilid. Naalala ko po nung panahon ng campaign period. Sa simula, naririyan talaga at napakaraming tao. Ganun-ganon. Nagsisimula po sa unang konsihal hanggang gabi na, huling-huli po ang punong bayan. Wala na rin pong tao halos na makikinig sa akin. Pero bagamat ganon, siguro sabi nila, puyat na rin kami, Mayor, alam na rin namin ang sasabihin mo at iboboto ka naman namin, matutulog na kami. Pero salamat at kahit papaano ngayon, kahit alam nyo na yung sasabihin ko, eh naririyan pa rin kayo. Hindi lang yung tatlo na natitira na humahanga sa akin na pag ako na lang ang inaabutan na magsalita. Yung pong nagsusulisit, yung aking driver at yung may-ari ng sound system. Kaya hindi makaalis. Kala ko pa naman ay lubos-lubos ang paghanga sa akin. Pag tinatanong ko't maraming salamat at kayo'y nagtsatsaga. Mayroon solicitation akong ibinigay sa iyo, hindi mo pa ibinibigay. Yung driver, si Bano ito, hindi kita pwedeng iwanan, hindi ako pwedeng umalis dahil wala kang sasakyan. Si Wilmer, ako yung may-ari ng sound system, nagsasalita ka pa, hindi ako pwedeng umalis. Kaya yung tatlong aking tagahanga, aririyan, dumami at sinamahan nyo. Baka sabihin nyo naman, magagalit ka, baka makatanggap kami ng memo pag kami umalis. Salamat. At sa mga pamilya na kasama natin ngayon, ito po ay pagpapakita, kaya po nanunumpa sa tungkulin kasama ang pamilya sa tabi. Dahil panunumpa, nagagampanan ang mga tungkulin bilang halal ng bayan at panunumpa kasama ang pagtanggap ng pamilya na ang halal ay ipinauubaya nyo sa atin pong bayan. At kasama kayo sa mga responsibilidad na kahaharapin ng inyo pong kabiyak bilang halal at bilang pinuno ng atin pong bayan na Magsaysay. Kanina sabi ni Father, mahirap daw po yung punong bayan dahil maraming tao, iba-iba ang iyong pakikisamahan at iba-iba yung pakikitunguhan, iba-ibang relihiyon, iba-ibang sektor. Totoo po yun. Pero in general ay lahat ng kinakailangan ng mamamayan, yun po ang dapat po naming gampanan at ihatid ng mga programa at serbisyo sa kahit sinong mamamayan. Wala po kaming titignan kung sino ka, At kung saan ka napapabilang. Kanina po, punong-puno yung aking kaisipan ng marami kong sasabihin. Pero nagsimula po si Con Lenlen sa kanyang pasasalamat, si Con Brian, si Con Freddy, si Con Ana, si Con Dan, si Con June, si Con Ed, si Con Edmond, si Vice. Parang ang sasabihin ko na lamang po, ganun din po sa sinabi nilang lahat dahil nabanggit na nilang lahat. Yung patak ng kanilang luha, yung paggilid ng luha nila, ay gilid din po ng aking luha. Yung pong hindi ko alam kung anong tawag, yung pigil hininga na masikip ang dibdib o maluwag ang dibdib, yun din po yung nararamdaman ko habang sila ay nagsasalita. Nag-uumapaw na kasiyahan, nag-uumapaw na pangako, nagagampanan ang tungkulin, yun din po yung aking nararamdaman. Siguro marahil nag-overwhelm lamang dahil kami rin yung muling naluklok at pinagkatiwalaan ng bayan ng Magsaysay. Ang lahat po ng nakaupo sa harapan nyo, lahat po yan nag-TikTok. Wala po ni isa dyan na hindi po nag-TikTok. Sila Con Ana, ang mga SB, nag-TikTok. Kami nag-TikTok. Kasama po itong mga konsihal. Sa panahon na pag kami ay nag-uusap, sa panahon na pag kami ay nagpaplano, nagbabalangkas ng mga programa at mga serbisyo, pagkatapos ng maghapong stressful na trabaho, ang mapagkakaisahan, TikTok. Kami po ay sasayaw para maalis ang pagod at doon lumalalim ang pagkakaisa, samahan. Diyan po buo ang nagkakaisang sangguniang bayan ng bayan po ng Magsaysay. Ako po'y naging sanggunian din, pero ako po'y aminado sa sinabi po ni Con Edmond at sa totoo lang, ito po ang batch ng Sangguniang Bayan na pinakamagaling sa bayan po ng Magsaysay. Sa narating ng atin pong bayan sa ngayon, yan po ay tinatanaw ko at pinasasalamatan ang pakikiisa. Napakalaking bagay, napakalaking papel ang pakikiisa ng Sangguniang Bayan ng bayan po ng Magsaysay. Ganon din ang mga department heads at mga kawani. Ako po'y nagpapasalamat sa mga hepe dahil sa tuwing po kami ay magpaplano ay talaga pong naririyan sila at makikita mo sa kanila yung concern nila sa bayan. Yung pong kagustuhan na maisagawa namin lahat yung aming mga pinaplano. At salamat, pagdating sa Sangguniang Bayan, kaisa namin ang Sangguniang Bayan. Kaisa ng mamamayan ng bayan po ng Magsaysay. Sa tagumpay ng bayan na tinatamasa natin sa ngayon, na pangarap namin na madagdagan pa at ma-realize talaga yung kaunlaran, yung tagumpay na talagang pinapangarap natin. Nakita po namin na yung pagkakaisa ang susi sa lahat ng bagay, ang susi sa tagumpay ng mamamayan ng bayan ng Magsaysay. Ang sarap po magtrabaho pag masaya, napakasarap maghatid ng mga programa at serbisyo pag nagkakaisa ang mga nanunungkulan. Kaya mula po sa bayan po ng Magsaysay, ipinakita ng mga leaders, pinatunayan at pinanindigan ng mga leaders ang pagtangkilik pagdating sa bayan ng Magsaysay, sa pagtangkilik sa mga inihalal nitong nakaraang halalan. Simula sa congressman hanggang sa konsihal ay atin pong naibigay sa kanila ang napakahalagang tulong ng bayan po ng Magsaysay. Ang pagtitiwala, ang pagpapakita na gusto natin silang ibalik dahil alam natin na sila ang kasama natin at katulong para sa kaunlaran ng bayan po ng Magsaysay. Kaya kung umaasa kami na hindi lamang sa nakaraang 3 taon na iyong pagtangkilik sa bayan ng Magsaysay. Alam namin at inaasahan namin na mas lalo't higit na tatangkilikin mo, lilingunin mo, at mas lalo mong pauunlarin ang bayan ng Magsaysay. Maraming salamat sa iyo. Muli po sa inyo pong lahat, ang akin pong taus-pusong pasasalamat sa inyo. Wala pong kapantay na pasasalamat. Maaaring ito po ang huli kong pasasalamat sa inyo. Pero ako po'y naririto at patuloy sa ating mga kababayan, sa ating mga mamamayan na kakalinga, susuporta sa lahat ng adikain ng ating pamahalaang lokal para marating natin yung tagumpay at kaunlaran ng bayan ng Magsaysay. Marami pong salamat sa inyo pong lahat.
Manatili pong nakasubaybay at nakatutok para sa mahahalaga, komprehensibo, detalyadong mga impormasyon at balita. Huwag po natin kalimutang mag-like, follow at i-share ito pong Magsaysay News Bulletin FB page. Ako po ang inyong Magsaysay News Bulletin correspondent, Mar Raro, at your service.